What's up? Ayun. Ay, ayan. So, almost done. Ayun. So, andito kami sa pinagawaan ng aming van. Ayan. Delivery van. Ayan. So, lalagyan ng glass yan. Ayan, ano guys. Sheesh. So, ilang percent na lang ay we're on the roll. Ayan. So, pipinturahan niya. Malapit na. Naka-primer na. Inside and outside. At waiting na lang sa pintura guys. At magiging okay na to. And it's ready to roll. Yes. So, shout out nga pala sa mga kasama ko dati sa trabaho, no? Pag OFW ka, dapat nakapalo ka sa Team Friends Baker. So, ayan. Bonus na yan guys. Pag OFW ka, sigurado may matutunan ka sa akin guys, no? So, mag-follow na para matuto ng libre guys, no? So, I'm doing vlogging, my personal experiences. Ayan, so yung content ko guys is all about my life, no? My business, travel, and adventure. So, ayan naman. Araw-araw akong nag-update. Ayan, so araw-araw tayong may upload. Araw-araw tayong merong ginagawa. So, ito na ngayon yan guys. Makikita nyo, palagi tayong merong upload, palagi tayong merong ipapakita sa inyo guys. Yung mga personal na mga trabaho ko, no? So mga araw-araw kong ginagawa, experiences, ayan, business failures, lahat-lahat na guys, no? So I'm sure meron kayong matutunan talaga, no? Kung mag-success man tayo, mag-fail man tayo, so meron kayong matutunan at least, no? Hindi nyo na pagdadaanan yung pagdadaanan ko na yung mga businesses na nag-fail ako, no? So dapat kung ikaw ay nakapag-follow simula, no? Simula nung pumasok ako sa industry ng pagninegosyo guys, I'm sure, no?
may natutunan kayo at yung iba siguro nag-success na, no? Dahil hindi na nadaanan yung mga nadaanan ko mga problema, no, sa business, failures, no? So, whew, swerte guys, swerte yung nag-follow sa atin dahil every time mayroon tayong upload, meron silang matutunan guys, no? So, andito ako ngayon sa pinapagawa namin na van, no? Delivery van para sa aming bread, no? Bread on wheels. So dadalhin namin yung mga breads doon sa mga barangays, no? So mas malapit na sila guys. At dadalhin namin yung mga freshly baked na bakery products doon sa mga barangays, no? Hindi naman tayo una ang gumawa nito guys. Meron na maraming gumawa, kaya kukopyahin lang natin yung ginagawa nila doon sa mga ibang bayan, no? So shout out sa lahat ng mga kasama ko dati sa trabaho, no? At sa abroad, Toyota Qatar, Lexus, BMW Rolls-Royce Dubai, BMW Rolls-Royce Mini sa Riyadh, no, sa Kuwait, at sa Volkswagen Porsche doon sa Saudi Arabia guys, no? So shout out sa lahat ng mga OFW, dapat nakapag-follow ka para may matutunan ka. I hope ma-inspired kayo at umuwi kayo dito sa Pilipinas at try nyong subukang magnegosyo. Alright, let's go! Yun! <laughs>